Okay na, okay na.
Sa ating paglalakbay ng araw na ito ay puntahan natin ang isa sa nakatagong paraiso dito sa probinsya ng Quezon. Ang lugar na ito ay hindi masyadong napupuntahan ng karamihan dahil nga sa may kahirapan ang daan papunta dito. Ito ang Bisibis Falls na matatagpuan dito sa Barangay Cagsiay 3, Mauban, Quezon. Madadaanan din natin dito ang Butas-Butas Beach sa may Cagsiay 2 at yung kalsada na ating babaybayin ngayon ay ito rin yung kalsadang ginagawa papunta sa Real, Quezon. Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay ngayong araw at sabay nating tuklasin ang nakatagong paraiso dito sa Mauban.
Ayan, so dito tayo ngayon sa Cagsiay 3, dito sa bayan ng Mauban, Quezon. Tapos kasama ko yung ano ngayon, no, mga tour guide dito. <laughs> Ay, mga bata dito sa Cagsiay 3. Kasamahan daw nila ako, puntahan natin yung ano. Puntahan namin yung falls dyan, Bisibis Falls. Dito tayo dadaan sa ano, gubat. <laughs> Pababa ng falls. Ayan, putik oh. Ito yung pinaka-challenging na part kasi ano, bato, no? Ang pagkakamali mo lang dito. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo. Wow. Woo! Ang ganda guys. Sobrang ganda dito, ayan oh. Shit. Ate, magandang hapon po. Ayan, shout out sa inyo. <laughs> Patulog na. Woo! Grabe, ang ganda dito. Shit. Bossing! Taga saan kayo? Ah, San Lorenzo. Ah, magkakasama kayo. Ayun. Ayan, si madam oh. <laughs> Shout out, shout out. Tapos dito may mga kabataan na nakapwesto dito. May magandang pwestuhan dito sa katabi. Ayan oh. Sa ilalim ng puno. Hindi kayo mainitan dito. Tapos buwang. <laughs> Taga saan kayo? Ha?
Taga dito po.
At taga dito lang din. Ayun. Anong baon?
Baon namin eh. Ito, ano lang.
Ubos na, pulutan. Hindi pa ako nainom.
Ubos na, wala.
Salamat. Salamat, hindi pa ako nainom.
Andrew eh.
Ha?
Akala daw sila Andrew.
Si Ando. <laughs>
Ano? Anong page po?
Ah, si Drew. Si Drew Aureliano.
Ay, Drew.
Hindi po.
Ay.
Manlalakbay. Manlalakbay po. Saan ang daan dyan?
Wala nang daan dyan, sir.
Malalim na yan.
Pwede naman kung larakbay mo kaso hindi marami.
<laughs>
Maganda dyan, ano? Pasukin mo yung kuweba daw dyan. Oh, yan, yan.
Dito sa kabila.
Oh, yan.
May kuweba dyan?
Oh, may kuweba dyan.
Ah, okay. Check natin.
Kaso may dragon, may lumalabas yung dragon.
May dragon.
Oo, oh, eh, pamulutan.
<laughs> Hulihin natin dragon. Ihawin natin. Pulutan.
Ay, ano yun?
<laughs> Makunat.
Bata pa yun ay.
Makunat. <laughs> Bata pa ba? Ayan, oh, napakaganda dito. Guys, napakaganda dito. Medyo challenging lang yung pagpunta dito pero napakaganda. Ito dagat na to. Medyo high tide ngayon. Tsaka ayan ang tubig, medyo malabo. Gawa ng mga pag-ulan. Mga nakarang araw ay maulan. O, ito naman yung falls. Napakaganda. Ayan yung tubig, oh. Crystal clear. Grabe. Ang taas niyan. Dito, mababa yung makikita natin kasi ano yan eh. Tuktok na to tapos biglang pumatag ng konti dito. Tapos papataas dyan. Kaya tayo dito sa may bato, dito tayo magpapalipad ng drone para tanaw natin yung drone natin. Woohoo! Tayo natin dito. May batuhan. Oh! Wala kayong sawa dito. Ay! Woohoo! Dito na tayo. Sa taas oh. Yan! So dagat na ito. Dagat. Ayun si Bossing. Siya ay mamimiwas daw. Mamimingwit dito. Ayan, may kuweba daw dyan. Ayan siguro ang kuweba. Yung sila galing. Oh. Ayun yung falls. Napakataas ng falls na rin pala oh.
Grabe, sobrang ganda dito. Worth it yung akyat baba natin dun sa kabundukan, no? Napakadulas at mapuno. Diyan daw yung daan papunta dun sa kuweba. Sobrang tarik kaya nakakatakot, baka mahulog pa tayo, no? Madulas yung bato eh. Paakyat dyan. So gagawin natin, maligo na lang tayo. Try natin maligo dito sa Bisibis Falls. Ayan, no? Subukan natin maligo dito. Napakalamig na tubig. Grabe. Woohoo! May kuweba dito sa likod ng falls. Baka may sawa, no? Baka may cobra dito. Yan, no? Pwede rin pumwesto dito. Ayun naman yung falls. Ayan si baby, oh. Hi! <laughs> Shoutout kay baby, oh. Sarap ng ligo niya dito. May swimming pool si baby na maliit, oh. <laughs> Gawa sila ng pool. Ano pangalan mo? Ha? Ava? Ayun, si baby Ava, oh. Nagsiswimming dito. May swimming pool siyang maliit dito sa tabi ng falls. Ayan, oh. <laughs> Ay, yung mami niya. Daddy naman niya, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Mag-hi ka. <laughs> Nahiya, nahiya siya, nahiya. Woo! Sarap maligo dito, guys. Ayan, no? Napakalamig ng tubig. So, huwag lang kayo magpapatang masyado dito sa falls. Ang matagal kasi baka may bato na mahulog galing sa taas. Delikado. Ayan, so uwi na. Uwi na rin sila. Sabay na tayo sa kanila pa uwi. Let's go na. Ano, tara na. Uwi na tayo. Tara. Ito yung mga tour guide ko. Naghintay sila sa akin. <laughs> Doon tayo ulit dadaan. Mauna kami sa inyo. Mauna kami. Thank you, thank you. Ayan. So, bye-bye for now, Bisibis Falls. So, kung gaano katarik yung nilusong natin pababa, yun din yung aakyatin natin pa uwi. Marami na kami ngayon paakyat kasi pabalik na rin sila. Oh. Yung mga inabutan natin tao doon, pauwi na rin sila. Ang galing na umakyat dito yung mga bata. Sanay na sanay na sila. Whew. So, hihingalin tayo dito ngayon. <laughs> Masarap maligo dito, guys. Napakasarap yun nga lang. Matarik yung daan, wala pang matinong daan, no? Kasi nga hindi dito masyadong natutuklasan ng mga turista. So, tago pa lang itong lugar na to. Ayun, so dito na kami ulit sa kalsada, sa patag. Ayun, sa unahan, ayan yung ginagawang tulay ng sa unahan. Pahinga muna kami dito, grabe. Lawit yung dila ko, samantalang yung mga bata parang baliwala sa kanila yung ahon. Sanay na, ano? <laughs> Ayan sila, oh. Ako halos ano na. Halos bibitaw na yung tuhod ko. Tsaka hingal. So hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw. Makikita nyo dyan. Napakaganda nitong Bisibis Falls. Medyo challenging nga lang yung daan pero worth it naman. Lahat ng paghihirap nyo dyan, napakaganda sa baba. Ayun, ito muli ang inyong Dhodz Egnever, no? Manlalakbay. Babus.